Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan matapos sa mauwi ang gintong medalya ng Team U S A sa Men's five on five Basketball sa twenty twenty-four Paris Olympics. Pinangalanan na M V P ng tournament na ito si LeBron James. Isang bagay nga ito na tiyak na magagamit ng mga fans sa greatest of all time debate. Ang mangibabaw nga sa superstar-studded team na ito at pangalanan bilang ang most valuable player o kaya naman ang pinakamahalaga na player ay isang bagay na napaka-impresibo, lalo na kapag inisip mo na soon to be forty years old na nga si LeBron, pang-apat na nga niya itong Olympics. Samahan mo pa ito ng fact o katotohanan na siya ang may pinakamadaming minuto na nilalaro sa kasaysayan ng N B A, ang manatiling nasa tuktok o nasa level kung saan ikaw pa ang pinangalanan bilang ang M V P ng Olympics. Talaga namang nakakamangha ito mga kaibigan. Si LeBron ay nag-average sa Olympics na ito ng fourteen point five points, seven point eight rebounds, and eight point five assists per game on a very efficient sixty-seven percent shooting sa field. Siya din nga ang naging pinaka-consistent na player ng Team U S A sa buong Olympics. Wala nga siyang bad game sa tournament na ito dahil sa kanyang all-around impact sa mga games. Habang All-Star five o Mythical five naman ng Olympics ay si Stephen Curry at LeBron James ng Estados Unidos, Dennis Schroeder ng Germany, Nikola Jokic ng Serbia at Victor Wembanyama ng France. Well-deserved nga ito ng mga nakasali. Iniisip ng mga fans na dapat ay si Franz Wagner ang napili instead of Dennis Schroeder ng Germany. Ganun pa man sa ngayon nga ay ito nga ang best five players sa Paris Olympics ayon sa FIBA. Si Stephen Curry nga ay humabol pa sa listahan na ito matapos na mag-struggle sa first few games. Sa medal rounds nga ay talagang nagliyab siya mga kaibigan. Combined sixty points sa last two games including ang seventeen three-pointers. Pinakita niya nga sa buong mundo kung bakit siya ang kinikilala bilang greatest shooter of all time. Sa ngayon ay napatunayan pa rin nga ng Team U S A na sila pa din ang best basketball country sa buong mundo. Ang tanong lang nga ay kung may pagpapatuloy pa ba nila ito sa mga susunod na taon, lalo na't gaganapin nga ang susunod na Olympics sa L A kung saan inaasahan na hindi na maglalaro ang tulad ni LeBron, Stephen Curry at Kevin Durant. Subalit ang focus natin ay sa ngayon sa video na ito. At sa ngayon nga ay Team U S A ang nag-uwi ng gintong medalya, sa France napunta ang silver at sa Serbia naman ang bronze. At ang four-time N B A regular season M V P and Finals M V P LeBron James naman ang pinangalanan bilang twenty twenty-four Paris Olympics M V P. Habang si Stephen Curry naman ay nakuha na nga ang kanyang gintong medalya sa Olympics. At si Kevin Durant naman ngayon ang may hawak ng pinakamadaming Olympic gold medal sa men's five on five basketball history. Meron na nga siyang apat mga kaibigan. Sa palagay nyo ba ay mas umangat na o mas nasemento lang ni LeBron ang kanyang status sa usapan ng greatest of all time dahil sa kanyang pagiging Olympics M V P at ang pagiging greatest shooter of all time ni Stephen Curry dahil sa clutch performances sa last two games? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po.